Nagprotesta ang mga estudyante ngayong linggo para tutulan ng nakaambang pagbabalik ng Mandatory Reserve Officers Training Corps o Mandatory ROTC program. Bukod sa pinapalala nito ang kultura ng karahasan, tinatanggalan din daw ng mandatory ROTC ng kalayaan ng mga estudyante para pumili kung paano magseserbisyo sa bansa bago sila gumraduate.
Pupwersahin sila na mag-carry ng mga armas at gamitin ito kahit hindi naman sumasang-ayon ito sa kagalingan, pangangailangan nila.
Sa ilalim kasi ng mandatory ROTC, gagawing requirement ang basic military at police training sa mga kolehiyo at technical vocational institutions. Hindi ito gaya ng dati, na isa lang ang ROTC sa pwedeng pagpilian sa ilalim ng National Service Training Program at may ibang kurso pa kagaya ng civic welfare at literacy training. Automatic din na magiging reserbang puwersa ng Armed Forces of the Philippines ang mga graduate ng ROTC.
Isa straight jacket tayong lahat na the only way we can exhibit nationalism is through military service. Kapag pinasa ang ROTC, hindi natin makikita yung full picture ng kagalingan ng kabataan na critical na mag-isip at may kayang analysis na syempre ilabas para sa ikabubuti ng iba't ibang aspeto ng lipunan.
Dagdag ng Kabataan Party List, titindi rin ang presensya ng mga militar at pulis sa mga campus kung matuloy ang mandatory ROTC na isang banta raw sa academic freedom. Imbes daw kasing maging lugar ang paaralan para malayang makapag-isip at makipagdiskurso, pwedeng magdala pa ng chilling effect sa mga estudyante ang posibleng military presence.
Kasama sa academic freedom ng mga estudyante na makapagtanong ng malaya, makapagsiyasat na kapag nariyan yung mga military ay mas natatanggal itong kalayaan na ito dahil nai-intimidate yung mga college students na gawin ang mga, i-exercise ang mga kalayaan nila out of political, legal retaliation.
Kaya paliwanag ng grupo, malinaw na labag sa konstitusyon ang mandatory ROTC program.
Even though sa Constitution nakalagay na civilian authority must be supreme against military authority, biniblur ang lines na ito with this kind of policy and continuous policies ng Marcos Jr. Administration na ipalakas pa ang militarismo, militarisasyon sa bansa.
Hinihikayat ng youth groups ang iba pang kabataan, magulang at school administrators na makiisa sa pagtutol sa mga programang anilay pipigil sa paglinang sa mga kabataan gaya ng mandatory ROTC.
Mandatory ROTC! Tutulan! Labanan! Huwag pahintulutan!